Hello po, tapos na po tayong mamitas. Sari-sari pong mga biyaya. Ayan. Alugbati, talbos kamuti, pipino, kalabasa, talong, sitaw, iba-ibang sitaw, talbos ng kalabasa, bulaklak, upo, ayan, mga sili, kamatis. This year, kaunti lang kamatis. Ito hindi po kasali yan. Lagi po ako naglalagay ng I love you so much sa lamesa. May upo. Mm. Big. Big upo. Talbos kalabasa. So, yan po yung mga napitas natin. Tapos na ako maligo, magbihis. Ito po, oh. Grabe yung dahon, no? Parang <laughs> grabe na. Hello. May red po, tsaka green, green. Tapos, puti. Yan po. Dapat may dilaw yan eh. Wala po. Ito, oh. Sarap. Masarap niyan. Kainin. Mm. Sarap! Thank you.